So yun mga ka-rider, salamat naman po at nakakuha na naman po. Nag-gardening ako kanina, baka madumi pa ang aking kuko. Nakakuha tayo ng oras para tayo makapag-vlog ngayong gabi. Alam ganun yung mga ka-rider. Ang uh, aking nakaraang dalawang linggo talagang roller coaster ride. Medyo lulungkot, hindi masyadong malungkot, lulungkot uli, hindi masyadong malungkot. Yan. Kumbaga, naging challenging itong aking dalawang linggo. Dami kong mga naging uh, mga suliranin na medyo nakakakiliti. Ano nga? At busy-busy sa trabaho, alam ganin nyo, ang trabaho talagang stressful yan. Ngayon mga ka-rider, ngayon ay malapit ng Valentine's. Ang ating thumbnail ay pulutan. Uh, the best na pulutan sa alak, yan. Ngayon, uh, kasi marami rin nagtatanong sa akin, Kuya Raider, ikaw yung nagbablog ng mga alak, ano gang the best na pulutan? Kaya yun ang paglilingkod natin ngayong gabi, lalo na't malapit ang Valentine's. Ano nga, Valentine's? Marami na namang magjejek-jekan ngayong uh, February fourteen. Uh, punong-puno na naman ang mga motel at saka mga daytan. Ayop na haso yan. Talagang pag ako'y nag-umpisang mag-vlog, magtatahulan yung mga yan. Ano nga, mga ka-rider, isa pa nga pala. Naisip ko lang, kaya pala maraming ikinakasal tuwing June. Dahil yung mga June bride, alam ganin nyo, kalimitan ngayon sa ikinakasal buntis na. Hindi na uso yung ikinakasal ay virgin pa at doon babanata na lang sa honeymoon na na. Ay pero ngayon kalimitan buntis na. Alam ganin nyo kung bakit. June ang pinakamaraming ikinakasal. Dahil yung mga yan, jinek-jek ng February fourteen, ngayon Valentine's. Ay syempre after one month, delay. Tapos pagkaraan ng dalawang buwan, siguro yung mga Abril na yon, medyo kabado na sila, magtatanan. At pagdating ng Mayo, bago bumukol ng tuluyan, ay di ipakasal na. Yan. Tsaka bakit ganyan natin pinag-uusapan? Pag-uusapan natin pulutan, kaya huwag kayong alis mga ka-rider. Pag-uusapan natin ang pinaka mga the best na pulutan kung kayo mag-iinom. Yan.
Hmm. Grants. Itong paborito ko eh. Alam galing nyo, pag ako'y nagsosolo, ito talagang paborito ko. So, mga ka-raider, sa ating mga Pilipino, hmm, dagdag eh. Para masarap ang tulog, nabubo pa. Alam mo si Missus, pinalta ng aming uh, mantel ng lamisa. Ay di, ngayon ay kulay dilaw. Pero hindi naman ako dilawan. Ano nga, kinaklaro ko lang yan. Ngayon mga ka-raider, ang pulutan ay napakalaking bagay para sa mga Pilipino. Sa ating mga Pilipino, pag tayo magiinuman, shot muna. Hmm. Sa una, basahin muna natin ang ating dila para malaman natin ang lasa ng whiskey. Hmm. Ah, alam ko na. Hmm. Lasang chocolate. Yan. Ngayon, garne. May mga pulutan tayo mga ka-raider na dapat iwasan. Alam ga ninyo, pag tayo nag-inom, mga Pilipino, at may sumama sa atin sa inuman, marami di yan ay kaya nasamay dahil sa pulutan. Bakit hindi mo <laughs> subukan mag-inom ng hinebrasan yung gin? Tapos ang pulutan ninyo ay kalamyas? Aywan ko lang kung may sasali sa iyo sa pag-iinom. Wala, wala talaga. Pero pagka ang iniinom ninyo ay kahit hinebra at kalderetang kambing, ay tsak na marami sasali sa inyo sa inuman yan. Ang pulutan mga ka-raider, yan ay sinasa- sasabihin ko sa inyo totoo, tunay. Yan ay masama sa katawan. Masama, masama sa katawan na magpulutan. Alam ga ninyo, tayo mga Pilipino, pag nag-inom, baha ang alak, baha ang pulutan, ang mangyayari, isusuka. Isusuka nyo lang naman yan eh. Pag sala isusuka, ay isusuka pa rin ninyo. Yan. At ang pinakamatindi <laughs> rito, pag ang suka ay lumabas sa ilong, yon, yon ang pinakamasakit na sa lahat na maranasan ko kayo nag-iinom. Alam niyo kung bakit? Yan. Una, mani. Yan. Pulutang mani. Itong mani, mani ha, mani. Sabi nga ng kasamahan ko taga Norte, mani. Yan. Yung mani ay pag pinulutan ninyo, ay napakadelikado. Wow! Napakadelikado. Sapagkat ang mani, yan ay nakakabitalok. Sa Batangas, nakakabitalok. Sa Maynila, siguro yan yung naluluugan o nabubulunan. Alam ga ninyo, yung pag kinain ninyo yung mani, tapos kayo nagiinom, tapos napasarap ang inyong tawa, di kaya sakit sa lalamunan. <coughs> Pag ubo ninyong gayaan, okay, sobrang lakas ng inyong tawa, ay di taginting na doon sa baso, <laughs> okay, kapit, kapit doon sa inyong kaharap. Kaya delikado yung mani. At saka isa pa, pagka kayo namulutan ng mani, lalo na yung adobong mani, yung matigas, Minsan, pagka kayo lasing na at kayo napasuka, yan ay nabara sa ilong. Oo, nalabas sa ilong. Ay pag yan ay bumara sa ilong at hindi kayo nakahinga, ay di kayo baka ma-ospital pa. Kaya wag na wag kayong mamumulutan ng mani. Yan, mani, oh, bawal na bawal. Isa pang bawal diyan mga ka-raider, ay huwag kayong magpupulutan ng pansit o kaya spaghetti. Alam niyo kung bakit? Shot muna tayo. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Sarap. Mm. Ang pansit at saka spaghetti. Alam ko ninyo, pagka kanyong ginawang pulutan niya, yan ay naasbag sa tiyan, nahilab. Ngayon, paghilab niya sa tiyan, kayo nabubusog. Busog. Ang pansit at saka spaghetti, noodles, sinisipsip niyan yung tubig sa inyong katawan. Pag nasipsip niya ng inyong tubig sa inyong katawan, kayo mabilis malalasing. At pagka kayo nalasing, kayo susuka, ano pangaga, diga. Alam ka ninyo bakit nasuka pagka nagiinom? Pag ang ininom ninyo ay may asukal, yan. Gaya na rin, wala ring asukal, kaya hindi ako napapasuka. Uh, hindi, hindi, hindi nga na ito nakakasuka. Nakapadighay lang, syempre ako nagsasalita. Ngayon, pagka ang inyong pinulutay pansit o kay spaghetti, at kayo dumating na sa puntong nasusuka, minsan pagsuka niyo, uh, yan, uh, wala ngayon nalabas. Uh, minsan mga ka-raider, sa ilong lalabas siya, hihilahin ninyo, uh, yun. Yun na ang masakit doon, lalo na, <laughs> lalo na't yung spaghetti may sili pa. <laughs> Pagsasakit sa ulo. Yan. Yan ang isa pa rin bawal na pulutanin. Pansit o spaghetti o anumang noodles. Yan. Tandaan niyo mga ka-raider, bawal na bawal yan. Sunod na bawal pulutanin, kaldereta. Yung kaldereta, may mga buto-buto yan. Yung buto-buto, yung buto, kumbaga sa amin binakbakan. Yung baboy na may buto, may halong laman. Masarap, masarap yung kaldereta pagka yung sabaw ang inyong kukuhanin. Ano nga? Pero pagka kayo ay nabitig o kaya nalunok ninyo yung buto na matalas, ay siguradong hiwa lalamunan ninyo. Malamang ma-ospital pa kayo. Yan. Kaya huwag kayong kakain ng kaldereta o anumang bagay na pulutan na maraming buto. Bawal na bawal yan. Yun. Tandaan ninyo. Isa pa ang bawal na pulutan. Yan. Naalala ko nung kami high school. Ay di siyempre wala namang masyado, wala, wala kaming kwarta noon. Pero natatanda ko na ako high school mga ka-rider. Kami may tindahan grocery sa palengke ng inay.
Pagka kami magiinom, kukupit ako ng gin. Alam niyo kung magkano presyo ng gin? four pesos and fifty centavos nung panahon na yun. Napakamura, isang bilog, four pesos and fifty centavos. Ang pinakaayaw kong pulutan na talaga namang hindi ko matake, na napakasama ng lasa, yung iinumin namin ng katanghalian tapat yung gin, walang yelo, ang chaser ay hindi, hindi malamig na tubig. Ay yung piwi, oh! Ay wow, kung may piwi pa ngayon, alam niyo yung piwi na yan, masarap kung kayo magmemeryenda o kayo mag, uh, chichichirya, masarap yung piwi. Pero pagka ginawa nyo ng pulutan, walang hiya. <coughs> Talagang, <coughs> pasensya na kayo mga ka-rider, at nitong mga huling araw ay umulan, ako'y naka-duty, siyempre nauulanan. Ay talagang pagka ang piwi ang inyong pulutan at kayo'y nalasing, ay may bitsin din yan. Ay di talagang, uh, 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 talagang wala kayong isuka mga ka-rider, talagang dilaw na ang lalabas sa inyong bibig. Parang lalabas ng inyong atay sa sab- Ako, napakasakit ng pakiramdam. Yung malalasing kahit piwi, ang pulutan, yung piwi lang at saka tubig. Ha, ayaw na ayaw ko na maulit nung panahon na yun. <coughs> Yan. Mga ka-rider, ako'y kagagaling, galing lang sa, sabihin natin na medyo sinipon, tinara, tinarangkaso lang, siguro mga two days, three days lang. Pero ang gamot ko'y alak. Yan. So napapag-usapan <laughs> ngayon yung isa pang bawal na pulutan. Alam ga ninyo, hindi ginasabi ko kanina kaldereta. Ano mang bagay na may rekado, gaya ng apretada, kaldereta, adobo, huwag kayong magpupulutan yan. Alam niyo kung bakit? Dahil yan ay may bitsin. Bitsin o kay magic sarap. <laughs> Alam ga ninyo mga ka-raider, nung kami bata pa, di uso pa yung mga club. Yung mga club na may nagsasayaw ng hubot-hubad dun sa gitna ng entablado habang nainom ka ng beer. Yeah. Tapos ikaw ay magte-table. Uh, ite-table mo yung babae. Ano nga? Ngayon, naging, nung kami college, college na, medyo lampas eighteen years old na. Lagi sinasabi ng matatanda, kung gusto mo daw ma, maka-score do sa ka-table mo, yung kanyang iniinom, <laughs> lalagyan mo ng bitchin. Pagka lalagyan daw yun ng bitchin, eh ang babae, suliling na. Yan. Suliling, talagang lasing. At hindi lang lasing, talagang gulapa. Ay ngayon, kung kayo magpupulutan ng mga pagkaing delikado, tapos punong-puno ng bitchin, o kay magic sarap, ay di ano na mangyayari sa inyo? Ay di kay maaga pa lang, kay gulapa na, masakit ang ulo, masakit ang katawan, yun. Kaya wag na wag kayo magpupulutan ng anumang may rekado. Ngayon mga ka-rider, sa dami ng iyong sinabi, ay ano mapupulutanin namin? Nga, sabi mo bawal yung kaldereta, bawal. Alam ka ninyo, ang mga masasarap na pulutan talaga.
Crispy pata, sawsaw sa suka. Yan. Ay, syempre, buto naman ang crispy pata. Hindi mo naman lulunukin, di ka? Tay, ano pa? Uh, chicharon. Yan. Bupor. Yan. Masa- masarap din yan. Ngayon, sabi nila, yun daw ay nakakapagpataas ng high blood. Ano ka nga yun? Nakakapagpata- ah, nakakapagpata- nakakapagpataas ng dugo. Yan. Nakakapagpataas ng high blood. Hindi. Nakakapagpataas ng dugo. Hindi naman, dahil alam ga ninyo, ang alcohol ay pampababa ng sugar at saka pantono ng blood pressure. Kumbaga, ako, ako'y everyday na shot sa gabi ng isang single shot lang. Ah, hmm, sarap. Na-shot ako tuwing gabi ng single shot lang na whiskey. Yan ang pampatono ng aking blood pressure. Ngayon, pagka kayo kumain ng crispy pata o lechong kawali, yung asin lamang, tapos sawsaw sa suka, masarap yun. Oo. Safe yun na pulutan. Yan, kung karne. Yung medyo matataba. Plus yung mantika, no, nakakapagpa-delay ng tama ng alcohol. Yan. At advice ko sa inyo mga ka-raider, pagka kayo iinom, ay siguraduhin nyo malinis ang inyong alak. Scotch whiskey, malinis yan. Wala yung halong chemical. Huwag kayong iinom ng mga kung ano-ano mga inumin dyan, tapos mag-chaser. Huwag na, huwag na kayo mag-chaser. Kung kayo magiinom, may pulutan naman kayo, ay di habang nainom, pulutan, inom kayo ng tubig. Okay na yun. Oo, okay na yun. Safe, safe pa. Yan. Tapos ang isa pa, napayo ko sa inyo mga ka-raider, prutas pwede ninyong inumin. Pero ang pinaka bawal sa prutas, kung kayo magiinom, huwag kayong magpupulutan ng fruit salad na may niyog. Oh, sigurado, huwag kayong na, may ga, yung may gatas, tapos matamis, tapos fruit salad na may niyog, ay sigurado, pagkatapos ng inyong inuman, ay napakasakit ng inyong pakiramdam sapagkat kayo ay diretso sa kubeta. Woo! Yan. Yan muna mga ka-rider ngayong gabi. So tandaan ninyo, kung kayo magiinom, mas maigi ang puro, magpulutan kayo ng safe. Prutas o kaya ay lechong kawali o crispy pata o kahit na ano na asin lamang. Sawsaw sa suka, the best yan. Ah, tama-tama na ito for pampatulog. Oh, I love you and see you next vlog.